Oy, magandang hapon mga kababayan. Andito na kami sa laot. Pantatlong laot na kami simula ng Bagyong Enteng. Yan. Baka lamang makakuha naman ng pambagas. Ayan pati yung kasama ko. Oh. Yeah, labas na labas.
Nagbabawag ako ng pusit.
Ah, maya at bababa na rin kami. Samahan ninyo kami sa aming pagbaba. <laughs> Kung makakasama kayong lahat. <laughs>
Ito ang baba. Uy, may kanuping agad. Patay ka sa akin. Oo, sabi na, sentro. Hanap naman tayo. Uy, ano ito? Talagbago, patay ka. Uy, may isa pa. Patay ka dyan. Kanuping. Sentro, para yatang maganda ang pulso ko ngayon ah. Uy, may manitis. Ganda ng pwesto. Patay ka. Uy, nasentro naman uli. Ganda ng pulso ko talaga. Ngayong gabi lang yata ito. Ano pa? Uy, may nakatago sa ilalim. Patago-tago ka pa ha. Oh, patay ka dyan. Lapu-lapu. Kaya lang, hindi natin kababayan na sentro yung patayan niya. Uy, ano ka? Nasa pinakailalim ka ng bato. Patay ka. Uy, talagbago pala. Malabo-labo ang dagat ngayon. Ang daming barukabok. Patay ka, o kanuping. Sentro.
Uy, narapa sa ilalim. Ganda ng pwesto mo ha. Patay ka dyan. Uy. Dalawa. Patay ka. Di natin na sentro. Asan ka na? Ay, laki ng tiyan. Hindi natin kunin. Sayang, buntis. Ba. Uy, manitis, may balbas. Mamanitis dito sa bahura na ito ah. Sentro. Walang kagalaw-galaw. Ano pa? Labas na kayo. Magpakita kayo sa akin. Uy, manitis uli. Patay kang balbason ka. Oh, haba na ng balbas. Sana marami itong mga kasama. Oh, meron pa. Ganda ng pwesto mo. Patay ka sa akin. Oh. Ya, talagang patay. Uy, talagbago. Nakaramdam agad oh. Patay ka. Tatakasan pa ako ha. Uy, dalawa pala yun. Patay ka dyan. Uy, buhay pa palan. Kala ko ay nasentro. Uy, may nasa ilalim. Uy, alatan, masarap gataan. Uy, nakagabot pa. Di ka sa akin makakatakas. Oh, nakagabot uli. Aw, ano nga na pana ini? Yun, day ka na makatakas.
Ito ang alatan na mataba. Isa pa. Pakita kayo sa akin. Nangangati na ang kamay ko. Uy, talagbago. Ganda ng pwesto mo dyan, ha. Patay ka. Patago-tago ka pa sa ilalim ng corals, ha. Uy, akala ko talagbago. Ano pala ito? Samaral. Uy, meron pa ka. Si Balbaso na naman. Labas ang balbaso dito sa bahurang ini. Ya, laki. Eh, kung grupo ka man, magpakita na kayo sa akin. Para may pansuporta sa estudyante ko. Uy, meron pa. Patay ka dyan. Oh, balbason uli. Pakita-kita ka pa ng balbas, ha. Uy, halaman dagat. Ganda. Uy, pitik. Kaya lang medyo maliit, hindi pa pasado. Huwag natin kunin yan. Babay na. Marami tayong makikita sa bahuran na ito. Uy, ayan ka dyan sa ilalim, ha. Oh, patay ka sa akin. Uy, nakatakas pa. Solid. Patay ka. Laking solid. Solid na pula. Uy, balbason uli. Patay ka dyan. Talagang grupo ng balbason digdi sa bahuran na ini. Uy, nakabuhi pa. Di ka sa akin makakatakas. Nakatakas na nga yata. Uy, ito na. Talagbago, sayang nung manitis na yun, nakatakas. Di ko napansin kung saan papunta. Uy, may nasa ilalim. Patay ka dyan. Kanuping o sentro.
Uy, ano ka? Uy, balbason uli. Patay ka. Ganda ng isda sa bahura na ito ah. Solid. Oh, patay ka dyan. Kiwig-kiwig. Nasintro ang tinik. Kaya hindi siya gaano makagalaw. Labas kayo. Uy, talagbago. Patay ka. Lapad. Uy, may kasama ayun sa akin.
Patay yun.
Magkasama pala yun. Buti napansin ko. Uy, ano yun? Pawikan. Uy, nagkakain ng bato ha. Ang galing mo ha. Ang daming mga kakain. Bato pa ba gayang kinakain mong yan? Ay, sus. Kawawa naman. Ito yung isang klaseng pawikan. Yung tawag dito ay karahan. Grabe ang gutom. Kahit bato ay inuud-ud na. Iwanan na kita. Bahala ka na dyan. Sarap ng pagkain mo. Uy, may kasama. Ito naman ay tawag dito ay karahan. Mayroon pa pating isda sa likod, oh. Uy. Naghahanap din ito ng pagkain. Malaki-laki. Wow, ang ganda. Ang ganda ng langoy. Iwanan na kita. Uy, ano to nasa ilalim? Patay ka. Wow, wala. Nasaan ka na? Yun, talagbago pala yun. Di ko mamustrahan at nasa ilalim ay.
Uy, pawikan uli. Aba, mapawikan dito sa bahura na ito ah. Kanina nagkakain ng bato. Ngayon, ay yung pangatlo niya, yan, matutulog na.
Ano nang huli ko yan? Grabe pagkadami. Dalawang baba. <laughs> Jesus. Makakabili man yata ng ano, 3 kilong bigas. <laughs>